We're better and best movements, integrity. Riders Philippines, helping charity.
Ayun mga katropa, bali nandito kami ngayon sa isang lugar sa aming labo. Medyo may naplatan sa kasamahan namin at ayan. Waiting pa rin kami. So maya-maya magkita-kita tayo, update-update lang tayo mga katropa kung saan na tayo ngayon.
A few moments later.
We're better and best movements, integrity. Riders Philippines, helping charities. We're better and best movements, integrity. Riders Philippines, samahang palaki. We're better and best movements, integrity. Riders Philippines, rolling down the streets. We're better and best movements, integrity. Riders Philippines, ipagmalaki.
Samahang di alam ang magdamot. Kung isa ka, pwede ka sa loob. Kapayapaan lang inaalok. Kay kestong sa kalsada ay bilis mayamot. Takbo na pogi man to sa kalsada. Di lang papogi basta sa daan. Mabagal may mabilis ang pagtulong sa kapwa. Panata kong nilagdaan. Kami laman na sa kalye, pero di para sa away. Bakit nga ba bumabiyahe? Simple nang ihatid sa iba munti naming agapay.
We're better and best movements, integrity. Riders Philippines, helping charities. We're better and best movements, integrity. Riders Philippines, samahang palaki. We're better and best movements, integrity. Riders Philippines, rolling down the streets. We're better and best movements, integrity. Riders Philippines, ipagmalaki.
Malagay man sa langanin, palag kong makipagbuno. Di lang sa boka na buo, kada isa'y alay pawis at dugo. Tatakong dadalhin, BBM ay taas noo. Kahit na saang pulo, lagi kong sasama to. Ito ang napili na landas ng iba para sa bagong libangan. Magalas ang iba't ibang dadaanan, magturo, matuto sa mga bagong malalaman.
Guys, bali nandito na kami ngayon sa Pagbilao, Quezon at maya-maya ay diretso na kami ng San Pablo. So ayan, nagagas lang yung iba. At yung sa atin naman ay wala pang ganong bawas. Ano? Ayan. Bali, 10 motor kami ngayon. Ayan, nagagas ang ating mga tropa.
Madadaan lang namin. Medyo maulan doon sa Atimonan kanina, pero slide lang naman. Yan, ang gasolina dito nga pala, no? 64.60 yung unleaded. Sa amin doon sa Camarines Norte is 72. Ayan. 72 mahigit. Guys, good evening. Ayan, nakarating na kami dito ngayon sa Los Baños at ito, tutulog na kami. So ayan, <laughs> nakaready na kami dito at napakasaya lagi ng ganito ang sistema. Ayan. May mga duyan kami dala, may tent. Ayan. So ito yung ano, buhay ng mga rider. Shout out kay Vice. Ayan, walang bra.
Check, check.
Ay! Ano ba? Ngirit, ngirit. Ay! Uy, mamaya ginibikan yan. Ang layo ng masuso. Good morning at ito, day 2 ng aming layas. So kami ay maglalayag na naman. Di namin alam kung saan kami ililiko ng aming mga manobela. Ayan, so siguro ride safe ulit sa aming mga kasamahan. Ayan, ready for take off na kami. Ayan, time check is 4:41. Yeah. Bali, nakabisita kami ngayon dito kay mother, ano. So ayan, nakasama ko yung kapatid ko, si Ninya. Ayan, my mother. Ayan.
Sabi ni Bunso,
So naligaw na kami dito sa ano,
hindi nagpapabaya. Ay, mapabaya, Wala na kasi dyan,
Calamba. So ayan, naligaw kami dito sa Calamba.
Picture!
Okay, one, two.
Nahook na ba yung
Nakarating tayo ngayon dito sa bahay ni Jose Rizal, ang ating po ng mga pambansang bayani.
Sana all.
Kaya lang, alas 9 pa daw yung bukas nito. Ayan, so kaya dito lang muna tayo sa labas. Kasi marami pa kaming pupuntahan. Pero at least kahit papano nakadaan na kami dito. Ayan. Ang bahay ni Dr. Gat Jose Rizal. Ayan.
We're better and best movements, integrity. Riders Philippines, helping charities. We're better and best movements, integrity. Riders Philippines, samahang palaki. We're better and best movements, integrity. Riders Philippines, rolling down the streets. We're better and best movements, integrity. Riders Philippines,
Ipagmalaki. Samahang di alam ang magdamot. Kung isa ka, pwede ka sa loob. Kapayapaan lang inaalok. Kay kestong sa kalsada ay bilis mayamot. Takbo na pogi man to sa kalsada. Di lang papogi basta sa daan. Mabagal may mabilis ang pagtulong sa kapwa. Panata kong nilagdaan. Kami laman na sa kalye, pero di para sa away. Bakit nga ba bumabiyahe? Simple nang ihatid sa iba, munti naming agapay.
We're better and best movements, integrity. Riders Philippines, helping charities. We're better and best movements, integrity. Riders Philippines, samahang palaki. We're better and best movements, integrity. Riders Philippines, rolling down the streets. We're better and best movements, integrity. Riders Philippines.
Ayun guys, bali ano na, maya-maya kami ay pabalik na ulit ng Bicol. So nandito lang kami sa San Juan. Siguro dadaan lang kami ng Kamay ni Jesus doon sa Lucban, Quezon.
Na naman tayo dyan, oh, paahon.
Ayan.
Pinadala ko kaya ng pera. Oh. Ang unggoy, uminom ng tubig.
Papunta kami ng ano, Lucban.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Eh, inaabot na naman si Vice.
Ayoko ng Nestea, UTI na ako.
Yan.
Lagyan mo yun. Ayun o, may empty bottle.
Ah, ano pala to? San Juan. San Juan, Laguna. Ano?
Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan.
San Juan, Laguna. So, ayan. Mga busog na ang bihog. So, nag-boodle fight kami dito. Kumain kami ng mga tilapiyang gumagalaw-galaw pa kanina. Yun guys, magandang gabi. Ayan, inabot na kami ng gabi. So, pauwi na rin kami. Nandito na kami sa ano, Atimonan, Quezon. Dito sa Zigzag Park. So yan, medyo mangalay din galing ng San Juan, Laguna. Ayan. Pagsanghan.
Kanina, ko ate John, sige, nagbilang sapatos.
Buhay niyo at tulog, magpatulog kayo!
So yun guys, bali nandito na kami ngayon sa Labo at ilang barangay na lang. Nandun na kami sa aming mga lugar. So siguro dito ko natatapusin itong video ito. Ayan, shout out ano. Bali isang oras natin tinakbo yung Santa Elena hanggang dito. Umalis tayo doon ng 12:09. So 1:12 na ngayon. Ayan, maraming salamat ha, sa lahat ng sumusuporta, sa lahat ng aming mga pinupuntahan. Siyempre, ang Better and Best Movement, Integrity Riders Philippines.
Ito po ang mga team in Layas.
Ayan, shout out ito sa hindi mga nakasama. Bawi kayo next time ha.
Sorry kayo.
Bawi kayo next time. Ayan. Ayan, ang team ano, Lagalag.